So ano ba yung lettuce soup na yan? Nanonood kami ng movie, oh. Favorite movie to ni Klein eh. Uh, napaka-gloomy, no? So walang magandang gawin kundi mag-relax. And then tumigil na yung ulan guys, no? Pero kung titingnan nyo guys, medyo cloudy. So itong gas station guys, sobrang lapit lang nito sa amin. Nakikita, ayun, no? Doon lang yun sa amin, no? Ayun doon na yung bahay namin. What's up guys? Welcome back sa AndreaJej T V. And today guys, it's Wednesday and currently it's uh, eleven fifty-eight A M Yan, early go home tayo guys, no? Maaga tayo pinauwi ngayon kasi low yung census namin sa O R. I think it's only like thirty cases. And nakagawa na ako ng isang case, um, oral, and then out of room ako. And um, nasa early go home naman ako. So tinanong nila kung gusto ko pang umuwi. And sabi ko yes. Ayun. Para syempre maumpisahan natin yung ating long weekend. Yes, off din pala tayo guys ng Wednesday and Thursday. No, Thursday and Friday, Saturday and Sunday. So nag-request off lang ako ng Thursday and Friday kasi parang uh, gusto ko lang magpahinga, no, mag-chill. Um, wala naman kaming ganap ni Andrea, wala kaming gala or kung anong event. Gusto ko lang magpahinga dahil this past few uh, months and past few weeks is marami nga tayong pasyal, uh, event na pinuntahan, and uh, maraming event na nangyari sa amin. So parang uh, gusto ko lang mag um, um, tone down, no, sa bahay, mag-relax itong four days. And ayun, currently pauwi na tayo guys. Tulad nga sinabi ko, hindi busy sa work uh, this week. Um, I think Monday nasa ano ako eh, uh, G U or uh, genitourinary system na service. Um, so gumawa ko ng mga urethroplasty cases and uh, penile prosthesis, ayan, na implants. So ayun, uh, nakakatawa lang, no, kasi ano, um, di nga ako madalas <laughs> dun, pero ayun, um, na pull through ko naman. And nakakatawa dahil uh, may natututunan kang bago, no? May mga um, nagagawa kang bago, hindi paulit-ulit. So nag-scrub ako for that three cases, three yung case namin. And ayun, nakakatuwa lang yung mga surgeon or yung mga resident doctor, yung fellow. Kasi napakamatulungin nila, no? Kasi um, alam naman nila na hindi ako part ng service nila and I'm trying my best na matulungan sila. Sama lang kayo for today's vlog guys. Wala namang akong gagawin or kung ano pa man. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo kung anong mga mangyayari ngayong araw. Um, since napauwi nga tayo ng maaga, so maaga tayo mag-start. So ang naisip ko lang gawin is probably ano, um, manood ng anime kasama si Tiffany kasi may pinapanood kaming series, yung My Hero Academia. Maganda yun guys. Um, kung mahilig ka sa anime, I think sikat na anime yon. And napanood na namin ni Tiffany yung one, two, and three na season. And huminto kami sa three. <coughs> While waiting sa four, nakalimutan na namin, no, na panoorin ulit. Yun nga, dahil siguro na busy siya sa studies niya, na busy din ako. And may mga napanood kaming ibang anime. So, nung nakita namin last time, season seven na pala siya guys. So, nung pinanood uli namin, I think kagabi yon namin ni Tiffany, is tuwang-tuwa kami. Ang ganda nung season four. And natapos namin yung buong season nun guys, simula hapon hanggang gabi nanood kami ni Tiffany. And napakasayang bonding nun. And also, siguro naisip ko ba, ba, baka bandang gabi is um, mag ano kami, reading time. Kasi yun nga, bumili kami ng mga books ni Tiffany saka ni Andrea. And ngayon, meron kaming uh, bonding na ginagawa guys sa bahay, no. So may um, uh, days kami na nagbabasa kami ng libro for like one hour or two hours. And yun, nakakatuwa kasi hindi talaga ako palabasan ng libro guys. Pero uh, dahil sa impluwensya ni Tiffany, ayun, uh, parang nagugustuhan ko na, no. So nung una nahihirapan ako, pero the more you read pala, the more na mahuhook ka sa story and the more na parang you want more, no. So yun guys, uh, yun lang, uh, sama lang kayo so for today's vlog and update ko kayo siguro later. Bye! And ayan guys, nandito tayo ngayon sa bahay. Yan, ayun yung oras, so kakauwi lang natin, one fifteen p m And ayun, ayun si Klein, kakauwi lang galing school. May <laughs> summer vaca- may summer vacation, may summer school kasi siya. And si ate, nagpapahinga. Hi ate, say hi to the vlog. Ayan, mamaya manunod kami ng My Hero Academia. Saka ano bang books yung babasahin natin ate?
I'm reading Little Woman.
Little Woman. Ayun.
What are you reading?
Lake by the Lake. Orphanage by the Lake. Ayan, so nanonood kami ng movie, oh. Favorite movie to ni Klein, eh. Ayan, nakipaglaro siya sa ate niya, guys. Klein!
Hal, ano niluluto mo?
Luluto ako ng lettuce soup.
Lettuce soup. Wow, saka ano pa?
Ang dami kasi lettuce.
<laughs> Ang dami niya kasing harvest guys eh. Saka ano pa, Hal?
Fried ribs.
Fried ribs. Let's go. So ano ba yung lettuce soup na yan?
Hindi ko alam. Nakita ko lang.
Ha? Ano na?
Kasi sa sobrang dami ng lettuce, kailangan, kailangan mag-ano.
<laughs> Ang daming harvest niya. Ayan. So talagang sinishake yan?
Nilagay sa ano eh.
Food processor? Yeah. Hindi parang juice yan.
Lalagyan, gagawin natin soup.
Tapos, gagawin mong soup?
Mm-hmm.
Okay. So, ikaw na bahala guys ha. Tignan natin.
Tignan natin. Ano kaya lasa ng green na?
Ayan. Parang shake eh. Oh.
<laughs> Gusto mo ng shake?
Ayan. Ayoko. Tapos, meron dito. Anong ga ba, ga, balak mo dito, Hal? Pri- prito?
Crispy ribs.
Crispy ribs. So, yan yung aming uh, tanghalian slash hapunan later.
Ina.
Ayan.
Wow.
Maaga tayo na pauwi guys. So, kung titignan nyo guys, medyo gloomy nga yung ano, panahon.
Guys, gusto niyo ba ng ganitong klaseng
Ayan, tingnan natin. Ayan oh. Uy, umuulan na, Hal. Ayan, magulo yung backyard namin guys kasi ginamit namin to yesterday. Ah, sa anong Father's Day. Ayan, naglaro si Klein dyan. And yan, grabe yung ulan. Gloomy day guys. Ang sarap magpahinga. So, ayan daw guys. Oh, tingnan daw natin guys.
green na green?
Wow. Parang juice. Ano ba yan, Hal? Ew.
Lalagyan natin ng
Mukhang di masarap kainin.
ibig, lalagyan natin ng cream, cream of mushroom.
<laughs> Ah, okay. Sige, tingnan natin guys, no?
Tingnan natin kung ano lasa.
Paano ang lasa. <laughs> May sandwich din ginawa si Andrea dito.
So, mag
Ayan.
magkain tayo dito.
Ayun. So, ito pala yung book na binabasa namin guys. Ito yung kay Andrea. Assassins Anonymous by Rob Hart. Tapos ito yung sa akin. Ayan. Orphanage by the Lake. Ayan. So, ganda na ito guys. Highly recommended para sa akin ha. Hindi ako mahilig magbasa ng book pero na ano ako eh. Parang na-attach ako sa ano, binabasa ko. So, okay siya siguro kung sa mga starter. And then si Claire. Ano yung binabasa mo, Claire?
Little Woman.
Little Woman. About what?
Three sisters during the um Civil War time period.
Oh, wow. What do you want? My Hero Academia or...
I want to read, please.
Huh?
I want to read.
Oh, <laughs> all right, okay. Pero can we watch few episodes?
Yeah, yeah.
Pakita natin yung handshake natin. This is our, uh, ano, we call ourselves Otaku Bestie.
Dad!
Otaku is for anime, right? Like anime fans. And we're otaku and we're besties about it. Come on, handshake, Otaku Besties.
Let's go! <laughs> What's your reaction sa My Hero Academia?
Oh, stop it.
Can you can you recommend it?
Yeah, I'd love to recommend it.
Yeah. Para sa mga subscriber na hindi pa nakakapagpanood ng anime, you recommend My Hero Academia?
Yeah.
It's good?
Yeah, it's good. I cried.
You cried.
Yeah.
<laughs> Yan. May episode kasi dun guys na ano eh, naiyak si Tiffany. Ayan guys, tapos na yung soup ni Andrea, no? So nilagyan niya to ng cream of mushroom. Parang ano naman to?
Masarap nga. Mm.
Mm. Masarap. Ayan, ito naman guys, yung niluto niya. Ooh. Ang masarap guys, ito yun ah. Ang tawag yan?
Crispy ribs.
Crispy ribs.
Pork ribs.
So nakatulog ako guys, no? Ayan. Um, alas tres, mag alas kwatro na, out na si Andrea. And, uh, ayan, luto na yung food namin. Ayan. Ayun, natulog lang ako. Kumalat na. Isang iglap lang kay Klein. Ayan. So, ayun guys. Ito yung food namin. Mukhang masarap guys. Let's go. It's good. It's pork, be. You like it?
Yeah.
Yeah. And then after this, we rest.
Right.
And then we read, okay?
And then we read.
Hi guys. Ayan. So, update lang. Currently sa six thirty-five yan, P M. So, nung nag-lunch kami, lunch slash merienda na ata yun, hal. So, nagkumain kami ng four P M is, uh, yun, nakagpahinga lang kami, umidlip ng konti. And right now, eto na, reading time na namin. So, magbabasa kami for how many minutes, Claire? Ah, one hour?
One hour.
Yeah, one hour daw, sabi ni ate. So, ganda magbasa ngayon kasi, ano guys, uh, napaka-gloomy, no? So, walang magandang gawin, kundi mag-relax habang nagbabasa. Kasi kung tignan nyo guys, oh. Ayan, napaka-gloomy sa labas. Yan. So, ayun guys, uh, magbabasa lang muna kami. Uh, naka-ready na yung sounds ni Claire. Relaxing sounds ni Claire. And si Ma'am, ayan. Ano binabasa mo?
Ano, Assassin Anonymous.
Anong page mo na?
forty-one.
forty-one pa lang. Ikaw ate, anong page mo na?
forty.
forty pa lang.
Ikaw, anong,
one hundred na ako eh.
What page are you?
ikaw, anong page mo na?
No, hindi, twenty-seven.
one hundred. No! one hundred na to. <laughs> Ayan guys. So, basa lang kami guys. Update ko na lang kayo later.
Hi guys! Ayan. So, tapos na kami magbasa-basa.
Yeah.
And, ano oras na ba?
Seven. Mag seven thirty na.
Yan. And then, tumigil na yung ulan guys, no? Pero kung titingnan nyo guys, medyo cloudy pa rin, no?
Madilim pa rin.
So,
Parang babagsak yung ulan anytime soon.
anytime soon.
<laughs>
Pero, ayan. Um, yan. Naglakad-lakad lang muna din kami um, ni Andrea and ni Klein.
Say hi! Say hi!
Say hi.
Say hi!
Hi, hi. Say hi.
Say hi!
Hi. <laughs> Ayan. So, naglalakad-lakad lang kami guys. And mamaya baka punta kami ng Aldi. May bibilin lang.
Uh, Walgreens, guys.
Saka Walgreens kasi um, ano ba mga bibili natin?
Uh, yeah, tsaka naubusan ng hindi, ng diaper.
Potato. Water.
Anong tawag doon? Pants, training pants.
Pan. Training pants ni Klein. So, ayun. Um, after na ito, isang ikot lang to. Um, yung lalakaran namin ngayon.
Yeah.
And then, alis na rin kami mamaya-maya. So, siguro update ko kayo later. So, ayan guys, oh. Tingnan nyo, may dalawa pa. Dalawa yan, no? Na binibuild na bago.
Mm.
Ayan.
Parang tatlo. Yung magkakasunod, one, two, three, wala pang nakatira.
Two, three. Oo, wala pa nakatira. Pero syempre, pag ginagawa na yan, sold na yan, di ba?
Oo.
A few minutes later.
So, ayan. Dito kami ngayon sa gas station. So, itong gas station na to guys, ayan, kung makikita nyo. Ayan. May car wash na din. And yan yung presyo guys ngayon. Yan, ng gas dito sa amin. So, itong gas station guys, sobrang lapit lang nito sa amin. Actually, pwede mong lakarin. Doon lang yung subdivision namin, no. So, tatawid ka lang. And nandito ka na sa gas station. So, ganun ka-accessible yung um, lugar namin sa mga establishment, no. So, makikita mo sa gas station, tawag dito is gas and wash, gas and wash, gas and wash. So, meron ditong parang um, um, convenience store dito. May Dunkin', may Jimmy John's, and then may car wash. And then nandun na yung Aldi guys, no. So, tulad nga sinabi ko, malapit kami sa Aldi, tatawid ka lang. So, quick errands or quick na kailangan mo, andyan lang lagi si Aldi. And nandito din syempre yung Walgreens. So, pharmacy to guys. So, napaka-kompleto. And then, uh, from doon, dun sa subdivision doon, konting lakad lang. And isang tawid lang, ito na yung Plainfield South High School. Ayan. So, dyan mag So, dyan mag-high school si Claire. Ayan. So, kung tutusin, kayang lakarin, no? Pero, uh, accessible naman sa school bus. So, syempre, iwas din sa mga, uh, yun nga, pagtawid-tawid. Mas maganda na rin na naka-school bus siya. So, ayan, nakapagpagas na kami. And see you later.
So, ayan guys. Kanina naglalakad-lakad lang kami dun sa village, no? And then nagpagas lang sa Gas and Up. And yan, may bibili lang dito sa Walgreens. So, pharmacy siya. So, walking distance lang to sa amin, no? Ay, may humahawak sa akin. Si Klein Klein pala. So, ayan. Um, sarap lang din maglakad-lakad. And then, kung may mabibiling ka, easy access lang, no? Hello! <laughs> Wanna play? <laughs> Ayan. So, ayun guys, oh. Yun lang sa amin, oh. Makikita, ayun, oh. Doon lang yun sa amin, oh. Ayun doon na yung bahay namin. So, andun na yung Aldi, andun yung Walgreens, tas yung gas station niya, saka yung high school.
Guys, tip lang. If meron kayong H S A account, dun sa mga insurance nyo, um, dito sa Walgreens, pwede, pwede nyong gamitin yung H S A account nyo sa mga ano no, H S A eligible items.
Mhm. Lakasan mo. Ay, yung toys niya. <laughs> Yung toys niya, saan kinukuha?
Ayan, hindi yan kasama.
Ha? Yung toys niya, saan kinukuha?
Ayan, hindi yan kasama.
Ayan. Nice. Good tip. Guys, so astig, oh. four dollars lang. Maliit na Anya action figures. So parang ganda na ito sa mga desk.
Uy!
Sa mga desk, ano, uh, P C, ano, corner.
You already have that.
Ayan, oh.
Nakakatakot naman yung binili mo eh.
Uy. Ayan, oh. May nakitang cobra, guys, oh. <laughs> May nahuling cobra si Klein, no.
Mm.
Ayan.
Nakakatakot naman yun.
<laughs> Alaga mo yan, Klein, ha? Alaga ni Klein yung cobra, eh.
Ayan guys, so makikita nyo dito kung ano yung mga ano, eligible dun sa card nyo.
Ayan, sa F S A.
So, F S A or H, um, yung ginagamit ko H S A eh.
S H A. Yeah.
Pero eto, flexible spending account.
Ayan, discounted. And then, pwede mo magamit dito, no?
Yeah, pag may Walgreens account ka, usually number mo lang naman yung ibibigay mo eh. So, yun.
Mm-hmm. Alright. Hi, guys. Ayan. Pagod na ata to. Mag-walking. Nakakita lang ng alaga, eh. Nagpakarga na. <laughs> Ayan. So, pauwi na kami, guys. Ay, hindi. Mag-Aldi pa kami. Dun sa likod. Ayan. Uwi na din kami maya-maya. Ayan na yan, guys. Konting kembot nga lang. Ayun na yung Aldi, oh. Ayan. So, um, yeah. Pagka ano talaga, hindi mahirap ang bagay-bagay dito kapag ka, ano bang tawag nito? May kailangan ka bigla, no? Yan, guys. Dito na naman tayo sa Aldi, no? So, ilang beses na tayo dito nagba-vlog. Magsasarado na sila. I think instead eight thirty, parang eight o'clock ata yung close nila. So, oh, namali kami. And potato lang naman bibili ni Andrea. Kasi favorite to ni Klein. Fries, mashed potato. Ayan. Di ba, Klein? You love uh, potato, right? So, um, right? You love potato? Klein? Huh? Hmm. Ayan. So, pinipili pa ni Andrea.
Let's go. And ayan guys, maraming salamat sa pagsama sa vlog namin today. Ayan, I hope na nagustuhan nyo yung vlog namin. Um, ayan.
Yeah. Uh, thank you guys <laughs> for always watching. Um, sana, yun nga, nag-enjoy kayo. Kita-kits ulit sa, sa live natin sa June twenty-eighth.
Yes. June twenty-eight. Yeah, sana maraming makanood.
Yeah.
Um, shoutout video na rin yan guys. And yun, um, kung may mga tanong kayo, that's the opportunity na ano, you can ask question. Anything, uh, personal question na kaya naming sagutin.
<laughs>
And syempre, uh, mga nursing related questions, kung anong mga topic na gusto niyo sabihin. Uh, magiging open forum yun, parang ganun, no?
Oo.
So, ayun.
Oo. Comment down below guys kung gusto nyo magpa-shoutout din uh, on that live video.
Um,
So, uh, comment down in this uh, video.
yeah, sure. Yes. So, ayun guys, kita-kits tayo sa June twenty-eight, Saturday, eight P M Central Time. Ayan. So, ayun guys, maraming salamat sa pagsama.
Thank you guys.
Again, patuloy pa rin kaming gagawa ng mga nursing related videos, nursing topics, and syempre mga buhay Amerika. Uh, mga ganap na namin dito sa Amerika, like ganito, simpleng araw lang. And syempre mga travel vlog guys.
Travel vlog.
So ayun, uh, medyo uh, nadadagdagan yung mga lakad namin, no. So abangan nyo yun guys. And ayun, kita-kits na lang tayo sa June twenty-eight. See you guys. Bye. Take care. God bless.
God bless.